Kukwento ako sa inyo, may mag-ama. Masayang uuwi sa kanilang bahay galing sa maghapong pag-aararo sa bukid. Nang sila'y pauwi na, pinasakay ng ama ang anak sa kalabaw. Sa kanilang paglalakad, may nadaan ng mga chismosa. Sabi ng mga chismosa, eh, aba, ang batang iyon, walang kabait-bait sa ama. Alam ng ama ay matanda na, hindi pa siya ang pinasakay. Napahiya ang ama. Ang ginawa, siya ang sumakay, pinababa ang kanyang anak. Tapos sa kanilang paglalakad, napadaan sila sa mga tambay. Sabi ng mga tambay, eh, aba, amang amang iyon, walang kaawa-awa sa anak, inaalipin, hindi pwedeng makasuhan. Narinig ng ama, bumaba siya. Tapos eh, naglakad na lang sila pareho ng kanyang anak, kasama pati ang kalabaw. Ngayon, may nagiinuman. Nakita ang mag-ama. Sabi ng mga nagiinuman, eh, katanga na mag-amang iyon. Pwede naman sumakay sa kalabaw. Ano pa silbi ng kalabaw kung hindi sasakyan? Narinig ng ama. Ang ginawa, sumakay silang pareho sa kalabaw. Di naglalakad. Nakasakay sa kalabaw. May nadaanan namang mga tambay, tsaka mga chismosa. Sabi ng mga yun eh, mag-amang iyon eh, walang ka awa-awa sa hayop. Hindi iniisip na napapagod din ng hayop. Baka akala nila ang kalabaw hindi napapagod. Narinig ng ama, bumaba na sila pareho. Naku po, nung sila ay nakarating na sa kanilang bahay, pagkagalit ng babae sa nakita sa kanyang asawa at kanyang anak. Ano kung anong nakita? Buhat-buhat na ng mag-ama ang kalabaw.